PraiseGod! PraiseGod! God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod! PraiseGod! Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan, naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Marilao sa probinsya ng Bulacan. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Marilao. Maayong buntag sa atong mga kaigsuunan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuunan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang atin pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit, ika-77 kabanata, ang talata po ay 10. Ganito ang aking sabi, ang sakit ng aking loob, para bagang mahina na't walang lakas ang aking Diyos. Ganito ang aking sabi, ang sakit ng aking loob, para baga mahina na, walang lakas ang aking Diyos. Ganito ang aking sabi, ang sakit ng aking loob, para baga mahina na, walang lakas Ang aking Diyos. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala at ang aming panalangin ng banal na dugo ng aming manunubos ang siyang maglinis sa lahat ng karumihan sa aming isip, sa aming pananalita at sa lahat ng aming mga gawa. At ang aming panalangin, Lord, para sa bayan ng Marilao, kumilos ka po ng may kapangyarihan. Ang aming panalangin ng lahat ng altar at lahat ng kasunduan sa bayang ito ng hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. Ang aming hiling tunay, Panginoon, sa pangunguna ng iyong Santong Espiritu, maitatag ang altar ng aming Panginoong Heso Kristo sa bayan ng Marilao. Maraming maraming salamat po. Ang aming pag-asa tinugon nyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Ang ating pong pagbubulay ay mula sa Aklat ng Genesis. Ika-29 na kabanata, ang talata po ay 26 at 27. Sumagot si Laban, hindi kaugalian dito sa amin na mauna pang mag-asawa ang nakababatang kapatid. Patapusin mo muna ang sanlinggong pagdiriwang na ito at pagkatapos ay ibibigay ko sa iyo si Raquel kung maglilingkod ka sa akin ng 7 taon pa. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Ang bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay ang pagtugon ni Laban sa pagtatanong ni Jacob na bakit siya nilinlang. At iyon na nga po, ang sabi niya, ang kaugalian sa kanila, mauunang mag-asawa ang nakatatanda. <laughs> At dahil mas bata si Raquel, Aba, inunang ibigay yung kanyang ate na si Leah. Pero, ang sabi naman ni Laban, patapusin muna ang sanlinggong pagdiriwang na ito, pagkatapos ay ibibigay ko sa iyo si Raquel nang may kondisyon kung maglilingkod ka sa akin ng 7 taon pa. <laughs> Ang ibig kong sabihin, 7 plus 7 equals 14. Grabe, ano po? 7 years na naglingkod siya para sa kanyang pagmamahal kay Raquel. Pero dahil si Leah ang ipinagkaloob sa kanya, aba, 7 taon pa. <laughs> Alam niyo po, isang katotohanan na sa buhay, may mga pagkakataon na tayo po ay nagko-compromise. Pumapayag tayo kahit ayaw natin kasi wala tayong choice. At samantalang ito po, yung istorya, yung naganap sa buhay ng ating nunong Jacob, hindi po ibig sabihin nito, papayag na tayo sa lahat ng compromise. Lalong-lalo na doon sa mga pagkakataon na binaliwala yung ating mga pagpapagal. Alam niyo po, nalulungkot ako kapag mababalitaan ko, malalaman ko na may kapatid tayo na hindi maka usad-usad pataas. Ano po? Some of our brothers and sisters are having real difficulties being promoted dahil sa kanilang pananampalataya. Hindi po natin ito ikinatutuwa. Ano po? Sapagkat sa katotohanan, bawal po ang discrimination sa kahit na anong departamento, sa kahit na anong opisina, maging lalo't lalo na sa pagtatrabaho. Alam niyo po, kahit nga mga LGBT, hindi sila discriminated. Sa katotohanan po, ang SOGIE Bill ay hindi bill para sa mga kapatid natin na LGBT. Ito po ay bill laban sa mga hindi LGBT. Kasi alam niyo po, kasimple-simpleng hindi mo kinilala na yung kanilang, hindi mo tinanggap na sila ay lalaki kahit na sila babae talaga <laughs> yung kanilang katawan, o hindi mo sinabi na sila'y babae, samantalang lalaki naman yung kanilang <laughs> katawan. Naku, madidemanda ka na po. <laughs> At alam nyo, patawarin nyo na po ako. No? Pero natatawa lang po ako kasi wala namang batas na magbabawal kahit kanino na magkamali. Ano po? Pero yun pong batas, magdi-discriminate sa mga hindi LGBT na hindi kikilala sa kanila. Bali ba, kapag ka hindi sila kinilala, magdidemanda sila. Pwede silang magdemanda na pwedeng magpakulong dun sa idinimanda nila at magpapabayad pa sila. Samantalang tayo po, alam niyo po ako sa totoo lang, nauunawa natin na hindi madali yung kanilang sitwasyon. Gayunman, ang atin pong pananampalataya, ang paraan ng salita ng Diyos, ang siyang tunay na makatutulong sa kanila tungo sa kalayaan at katagumpayan. Marami na po tayong nakita na mga kapatid na galing sa pamumuhay na hirap na hirap. Ano po? Yung pagkakataon na inisip nila, inakala nila na sila'y ganito, sila'y ganyan. Ano po? Pero nung sila'y nagpakumbaba at nanumbalik sa Panginoon, sila po niyakap ng ating manunubos at tunay na nagkaroon po ng pagbabago sa kani-kanilang mga buhay. At yun pong landas na kanilang tinahak, naitama, nailagay dun sa katwiran ng katotohanan ng salita ng Diyos. Alam niyo po ba, itong ginagawa ko na pagsasabi sa inyo ng katotohanan ng mga bagay na ito, kung meron na pong SOGIE Bill, Eh, pwede po akong <laughs> idemanda, ano po? At sasabihin nila, naku, nagsasalita ka ng labag sa aming mga damdamin, labag sa aming, ayun na nga po yung sinasabi natin, na ang katotohanan, hindi po yan nakabase sa mga pakiramdam, sa mga, kasi feeling ko, naku, wala pong, hindi po dapat feeling-feeling. Doon po tayo sa truth. Doon po tayo sa katotohanan. At ang katotohanan po, wala pong kinikilala. Ang katotohanan po, kahit na sino ka, kahit na ano ka, hindi po mababago. Ano po? Kaya, ito po yung ating sinasabi na meron pong kalayaan sa ating Panginoon. Kaya nga meron siyang panawagan, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigat ang lubha, at kayo'y pagpapahingahin ko. Mga kapatid, kung kayo po ay may dalahin sa oras na ito, nais ko po kayong samahan, nais ko po kayong pangunahan. Tayo'y dudulog, lalapit sa trono ng biyaya ng ating Diyos na buhay. Manalangin tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat na ang inyong salita ay patuloy na nangungusap sa amin at kami inihahatid sa landas ng katwiran, sa landas ng katotohanan. Ama, ang aming panalangin, ilayo mo po kami sa lahat ng kasinungalingan ng kaaway. At ang aming dalangin, Panginoon, tunay, ang landas na aming tatahakin ay ang landas ng katwiran na iyong itinalaga. Kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa mga pagkakataon na ipinilit namin yung aming mga sariling kagustuhan, naging dahilan kung bakit kami ay manalagay sa mga sitwasyon na tila ba wala na kaming kalayaan. Pero kami po'y nagpapasalamat sapagkat tunay sa inyo, Ama, ay may kalayaan ng lahat. Maaring dumulog sa iyo, maaring lumapit sa iyo at dumalangin ng kalayaan na agad mo namang ipag. Ang aming hiling, Ama, tunay, hindi na landas ng kasinungalingan, hindi na landas ng pita ng laman ang aming lalakaran, kung hindi ang landas ng iyong katwiran at ng iyong kabanalan. Ama, amin din pong idinudulog sa iyo ang bayan, Lord God.
Ng Malolos. Ang aming panalangin, maitatag ang altar ng aming manunubos sa bayan na ito. At Lord, ang aming dalangin tunay magtagumpay at ang iyong kapangyarihan ang siyang tunay na maganap sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Hiling namin, Amang Diyos, na ang katawan ng aming Panginoong Hesu Kristo sa bayang ito ay magkaroon ng unawaan, magkaroon ng patawaran, magkaroon ng pagkakaisa sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Maging dahilan kung bakit ang bayan ng Marilao ay tunay na makikilusan ng aming Santong Espiritu. Dasal namin na ang katawan ng aming Panginoong Hesukristo sa bayan ng Marilao ay minsan pang kumilos ng may kapangyarihan at tunay na maranasan ng mga taga-Marilao ang pagkakaisa na nagmumula sa iyo, Ama, maging dahilan kung bakit maitatatag ang altar ng aming manunubos sa bayan ng Marilao. At sa oras na ito, kami po'y nananalig. Ang lugar na ito, ang altar na ito, ay mapaghahandugan ng pagpupuri, pagsamba, pasasalamat at pagdakila sa walang katulad na pangalan ng aming Panginoong Hesu Kristo. Ikaw po ang patuloy na kumilos ng may kapangyarihan sa bayan ng Marilao as we declare the fire of revival in Jesus' name. Ipahintulot mo rin po, Panginoon, na dumaloy ito sa Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Kilusan mo po mga bayang ito. Hayaan mong magkaroon sila ng kaunlaran at dumaloy sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. Ipahintulot mo, Panginoon, na matupad namin yung tawag mo sa amin to be the launching pad of the gospel, to be a missionary sending country, and to be the America of Asia in the height of its glory. Dasal din po namin ang pangunguna mo sa aming mga training agencies katulad ng Main Lifeline, Asian Center for Missions, Elijah House Philippines, Church Renewal, Asia Pacific International Institute Studies. Ikaw po, Panginoon, ang patuloy na magkaloob ng lahat ng pangangailangan ng mga ministeryong ito upang magtagumpay sila sa pagganap ng dakilang kalooban mo. Amin ding idinudulog sa iyo ang aming President Marcos, Vice President Duterte, Ang Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, Local Government. We declare the fear of the Lord na maghari sa aming bayan. At ang aming panalangin, Ama, tunay, mapawi ang lahat ng kasinungalingan ng kaaway, lalong-lalo na sa Bureau, sa Department of Finance. Ang aming hiling, Panginoon, ang dakilang pagkatakot sa iyo. Hayaan mong ang iyong Santong Espiritu ang bumaba sa Department of Finance at tunay na pawiin ang lahat ng kagustuhan ng laman at ipagkaloob ang conviction galing sa iyong Santong Espiritu. Dasal din po namin ang pagkilos mo sa aming mga misyonero sa iba't ibang panig ng daigdig. Lord, ikaw po ang magpalakas at patuloy na magpag-unlad sa kanila upang maganap at matupad nilang dakilang kalooban mo. As we also pray sa aming mga OFWs na tinawag mo bilang overseas Filipino witnesses, hayaan mong sila'y sumaksi sa mga bansa na iyong pinagdalhan sa kanila. Habang amin ding idinudulog sa iyo, Panginoon, ang mga bansa na tutunguhin ng iyong lingkod upang manalangin at humingi ng iyong kahabagan para sa apoy ng revival sa Vietnam, Cambodia, Myanmar, Laos, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, Brunei. Dalangin namin, Panginoon, ang patuloy na pangunguna mo sa mga iglesia, sa mga mananampalataya, sa mga misyonero na aming makakaniig. Panginoon, ang aming panalangin tunay, magtagumpay ang iyong mga anak at ang iyong iglesia sa mga bayang ito. Gayun din po sa Hong Kong, sa Macau, sa Taiwan. Lord, dalangin namin ang pagkilos mo ng may kapangyarihan as we declare the fire of revival. Hiling din namin ang pagsama mo sa Israel sa pamamagitan ng pagkakaloob ng kapayapaan na ipinangako. Gayun din po, we declare the fire of revival sa US, South Korea, Brazil, at Russia. Maraming maraming salamat po. Ang aming pananampalataya, tinugon nyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen, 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 Amen. Praise God. Praise God. Sa pagkakataong ito, hayaan niyo pong salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forever. I declare this new house and lot with parking, with a new vehicle, and with a flourishing business. In Jesus' name.
Amen. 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 Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod po. Sama-sama nating ideklara, God bless the Philippines big time. And so we declare, to God be all the glory in Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God.